Sa kanta ay dinaan ng tatlumpu't isang P D L mula sa Baguio City male at female dorm ang kanilang saya at pasasalamat. Ito'y matapos magsipagtapos ang mga ito sa jail-based drug treatment and rehabilitation with the implementation of Katatagan, Kalusugan at Damayan ng Komunidad and Therapeutic Community Modality o K K D K program. Ang programang ito ay sinimulan pa ng B J M P Cordillera taong twenty nineteen. Layunin nito na matulungang lubos ang mga P D L na may kaso tungkol sa droga patungo sa kanilang pagbabago bago sila muling makisalamuha sa komunidad.
Ito ay programa para uh, tuluyan na nilang maiwasan ang paggamit ng droga at paglabas nila sa kulungang ito ay patuloy silang maging produktibo, productive citizens ng ating community.
Naghayag naman dito ng pasasalamat at suporta ang ilan sa mga nagsipagtapos.
Ang pagiging malaya sa pag-iwas sa droga ay isang achievement para sa akin at achievement ng aking mga guro dahil ang paniniwala nila tungkol sa droga ay paniniwala ko din. Kaya para tapusin ang aking pagpapahayag, ako ay mag-iiwan ng isang kasabihan. Walang mahirap sa taong may determinasyon at walang mahirap sa taong naniniwala sa tama lamang.
It is through this reformation program that we recognize the gravity of our vices, which affects our li- way of living. All of this would not be possible if not for the efforts of our dear facilitator, Ma'am Romeline Hagodilia, who has been working day and night to mentor us through the program's modules and activities.
Ang nasabing programa ay nakapaloob sa Welfare and Development at Health Section ng B J M P para matutukan ang kalusugan at rehabilitasyon ng mga P D L.
Isa siyang module or isang program intervention kinakandak ng, it's either in the welfare development section and also in the health health section service of the facility. Pero kung it's even if they are not in the said uh, section or not in, they are not in the said office, kung sila naman ay trained, yun kasi ang basis natin oh, in implementing.
Dalawampung P D L mula sa male dorm habang labing isang P D L mula sa female dorm ang nagsipagtapos matapos makumpleto nila ang anim na buwang training.
Ang droga ay iwasan mo, balang araw tamis ng buhay ay makakamtan. Buhay ay ingatan mo.
Ipagpapatuloy pa ng B J M P ang nasabing programa para hindi na bumalik ang mga ito mula sa paggamit ng droga. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.